Hmm. Asan ka na yun? I love you, mahal hmm. I miss you Magkita hmm. ka dyan pa lagi ha hmm. Magkita tayo sa dati-dating takpuan Huwag hmm. kang magpahuli sa asawa mo ha hmm. I love you, mahal hmm. I miss you hmm. Mahal na mahal kita hmm. I miss ko na yung batuta mo, mahal I miss ko na yung Mahal na mahal kita. Mm. Mahal. Mm. Nandiyan ang mo Nandito. Ay, ay. Run. <laughs> sangyog. Oh. <laughs> O, pati! Ay, di Ano? Ano ang mga tungkol? Nagkamay, kaya naglawas. Ngayon, ikaw, O, sige! Sige! Wait! Wait! That's all! Ito, ito, ito! Ito, ito! di naman ang suko? 哎呦我的妈！哎，哎呦我的妈！白骨，白骨，白骨，白骨。 Gupa ito. Bigs, ano naman ito? alam araw, araw ko na lang pag-arsen. Ah? Buko ka na lang pag-arsen. Nakakainis ka na tayo. <laughs>

Ma'am, nah, oh, oke. Okay. Mom, I'm good morning ma'am Good morning. Mom. apa sah? dalam question, um, segi, baca-baca ansir, mai oke? apa dah bisa, apa dah bisa, apa Oke, sama Mansir. ini kategori. Wala lang, wala wala lang. Okay. dili lang ito multiplication, kay naghanap gi kay to multiplication. wa man! Pero okay lang. Kini simple na ha. Okay. kinsa ni man, Sir? Hindi lang. Ayun lang yan. Ayun lang. Ayun na Depende na makapasa mo, ha? Okay, okay, okay. Sige. Kinahalan. Within 3 seconds, man si Okay. Kung sa'yo rin plano, ay airport, ano sa barko? Hoy. Okay. Okay. Port, no. Port? Wait. Wala mo! Question, ano no? Wala akong question? Kung sa aeroplano ay airport, ano sa barko? Boatport! Wala, wako man yung manseri. Kadagahan ko lang yung ditaka na ito. Port, port! Port! Port. <laughs> Wait. Shipport. <laughs> <laughs> port port. Oh sige, sige, sige. Port. Tagalog. Tagalog. Tagalog sa port. Oh my God! Oh Or, apat or... <laughs> Okay, okay, okay. Change question, change question. Um, multiplication. Simple lang, simple, simple. Okay. Ah. Uh, <laughs> paminaw kayo ha, paminaw. Ang mga kamot, ang nadaan. Tinamban. Okay, simple lang. 7 times 3 divided by three? 3. It's used by friend. Jadi gun. Oke oke. Oh. Ade pun Nomor guestion, nomor guestion buat pedido Nomor guestion. Oke oke thank you ha thank you. Oke okay, thank you. <laughs> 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 I'm <a> good morning. <laughs> <laughs> but 打人。 Apa? Kayak. Oh, okay, <laughs> okay, okay. ha wakasepalat tuh. Iya, Thank you. Thank you. Kaya? Kaya! Ang ganda-ganda ko! Ang ganda-ganda ko! Ang ganda-ganda ko! Okay. Pambaon. Yeah, okay. thank you, ya! Yeah. Okay. Yeah. Um. <laughs> The... <laughs> so, pang diot lang, diot lang. Nalang <laughs> <laughs> <Dalo> ko'y pangutana, na. <laughs> <laughs> right, <laughs> magkuno ang taga-kuan. Taga, taga din hingga school. Um, ah, ato lang pangina no. Ato lang kuan kong baka answer, ha? <laughs> <laughs> o, oh, sige, simple lang, simple. <laughs> o, oh, sige, kin sa try. Ah, simple lang niya kuan ha. Multiplication simple lang. No. Ah, 7 times 3 divided by 3. Thank you, Mohan. Seven! Thank you! Ay! Ah. Ali, saan? Al Hindi <laughs> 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 ako'y pambaon. Sige <laughs> Sige pa! Oh, sige, sige. Thank you, thank you. Ay, kiss me. Um, oh, good. Oh, Nalang kayo Bright bang kuno din ni mga taga sa Insat? Oo, bright! Sige, simple lang Multiplication. Six times six equals? Six. Divided by six? Six. Ah, very good, very good, very good. <laughs> thank you po. So, sige, sige. Thank you. Tara, <laughs> mga astig din. Mga astig. Hop. Wait lang. Wait lang. Hop. <laughs> Gamay lang question, ha? Excuse me lang. Dali lang. May na lang question nga. Uh, simple lang. Okay. Tapos simple lang, sir. ha? Um, kung sa... Airplano ay airport Unsan man sa barko? Landport. <laughs> Seaport. Wait, yung And ano nakalibutan 'yo. Eat lang ya. Eat lang yan. Okay, okay. Okay, tama rin 'to. Ano na? Daungan nya ng barko. Okay. okay. okay <laughs> iba lang, iba, iba. Oke, oke, oke. Multiplication. At the <laughs> tricky kaya mana? Simbol, simbol, multiplication, simbolan. <laughs> um 8 times 8 equals 8 64. Oh, yeah, 64. Siapa mati dengan Sir? Iya. Wih. Batalino. Ah, kemari sini. Pila tuh Eight times eight? Sixty-four. Okay, very good. ha, Senior, mau senior? Ay, oke. Thank you, thank you. May vlog kaya? Oo. tik tik kaya tik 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 bunga. tik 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 sa tik tik sa tik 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 Mga tik Mga cute, yung mga unggoy, mga cute. <laughs> Oh, sige, simple lang like ini. Ha? Sige, sige. Eh, e e e e e kayo mansir. Okay. Kami Sa aeroplano airport sa barko. 1 2 3. Run. Run.